Boss, bakit mayroon kayong mga gas mask? At nakamaskara kayo, alam niyo naman bawal na dito sa Maynila. Pinagbabawal po natin, mga boss. Dito. Nakamask kayo eh, may gas mask pa kayo.
Hinuli sa Maynila ang tatlong lalaking nagpakilalang miyembro ng independent media dahil may suot na takip sa muka. Sinita rin ang ilang rallyista sa Luneta nang lumahok sila sa rally na may suot na balaklava. Bawal na po kasi yan alinsunod sa bagong ordinansa sa lungsod. May unang balita si Jonathan Andal.
At nakamaskara kayo, alam niyo naman bawal na dito sa Maynila.
Sinita ng mga pulis ang grupong ito sa Kalaw Avenue sa Maynila dahil nakabalaklava o takip sa muka.
Nakamask kayo eh, may gas mask pa kayo.
Bawal yan, sabi ng mga pulis. May bagong ordinansa sa Maynila na nagbabawal sa pagsusuot ng balaklava o mga takip sa muka habang nasa pampublikong lugar para iwas krimen. Nasita rin ang suot nilang helmet at bulletproof vest na may nakasulat na press. Dinala sa Ermita Police Station ang tatlong lalaki na nagpakilalang independent media at miyembro ng grupong Kilusang Setyembre 21 o KS21. Depensa nila, hindi nila alam ang bagong ordinansa sa Maynila at wala silang masamang balak.
May suspicion mata po sila na yun nga, dahil porke may gear po kami na protective gear, baka may binabalak daw po kami masama po. Nagjo-journalism lang po lang mga tatlong kaibigan ko po. Tapos yun nga po, like ayaw po rin nilang maniwala, gusto daw po talaga nila i-verify. Ang reasoning lang namin, yun nga, protection lang kasi last time, ang daming kaguluhan, so ang daming na-injury.
Sa Luneta, may mga grupo ring sinita dahil may takip ang muka pero hindi naman sila dinampot.
Pwede makiusap na ano lang, bawal suotin yung balaklava.
Sir, Pinapangalagaan lang rin namin seguridad ng mga kasama namin.
Ibaba lang sana.
Kaya tanong ng tatlong dinampot, bakit sila dinala sa presinto gayong tinanggal naman nila kaagad ang balaklava nang masita?
Gusto natin malaman kung talagang totoong miyembro sila ng press. According din naman doon sa mga kaibigan nating media, bihira tayo makakita ng mga ganun na nakasuot. Lalo na sila, tatlo pa sila, tapos lahat nakakover yung mukha nila.
In conclusion, nasuppress lang po yung freedom of speech namin as media.
Pinakawala ng tatlo matapos ang nasa 2 oras na investigasyon at medical examination. Sabi ng MPD, hindi lang mga nakamotorsiklo kundi lahat sakop ng ordinansa sa Maynila na nagbabawal sa balaklava o anumang takip sa muka sa pampublikong lugar kabilang ang kalsada. Ito ang unang balita.